Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, nandito tayo sa farm ni Ustad Anas.
Babae.
Grabe! Mashallah! Sana nakikita niyo yung view kasi na, mashallah, napakaganda.
Lolo. Kaswa.
Kaswa. Meron pa oh.
Shout out, Ash.
Wala. Tana kami, mashallah. Si Ustad.
Sa kapatid ko. <laughs>
Mashallah, Ustad Karim. So, sa kanila to, tingnan niyo oh. Papunta pa yan yun, maluwag to. <laughs> Exit to, Ustad. Mashallah.
Ang diferensya ni Leonardo da Vinci ug ni Jesus Christ 500 years. So, giunsa man niya pag pintura sa nawong ni Kristo nga 500 man katuig ang ilang diferensya sa ilang edad.
Oo. Oo.
Nga wala na si Kristo sa kalibutan, eh siya gianak 500 years na.
<laughs> Saan yun? Nga na
Then siya may pinakauna nga nagdrawing sa nawong ni Kristo.
Grabe ba?
So, kanang katapos ang panihapon siya naghimo ana, nagdrawing ana. Na daw bi kadugayan ng jam si paminaw pila ka simana na pod. Anto na explain na din dito nga ang iya ding mga modelo, mga silingan niya.
Mhm.
Kanang Last Supper day silingan na tanan, kanang nga mga dagway silingan tanan ni Leonardo da Vinci. Then ang Virgin Mary iyang misis si Madonna. So kana ding naong ni Birheng Maria, asawa na Leonardo da Vinci si Madonna.
Dili na original.
O, ang iyang gipatindog iyang asawa, then iyang gipaint.
Oo. Dili na original niya si John.
So mao to nga sige mig kuan jam, sige mig kanang murag discuss ba. Pero masyala bay, nakita na lang ako sa kuan jam katong dito na ako sa Baguio. Nakita na lang ako sa magazine nga nagmuslim di siya.
<laughs> Pare gyapon.
Oh. Oh, dayon nauban na day mig trabaho.
<laughs>
Oh, sa SCAG.
Pili willing ko magpatukod og moske diri wad.
Masya Allah.
Ang kulang ra diri sa mua, ang kadto ra gyud naay kaalam.
Punto.
Bisan pag gobernador ka bay, pag-abot nga magsalamo sa moske, walay si bisan kinsa ninyo kung unsay katungdanan diya.
Payang nami among natapad ay gobernador. Pero di mo mailan gobernador kay kuan. Simple, simple lang ba? Pag ingon na tapak ka sa imong tapad. Oh, okay na to. Gobernador pa to. Wa kayo, wala sa sunan na likod. Di ka kaila.
Eh, wa may kuan sa
Kuan yun rin. Sa Hajj ko. Galinya mi og CR. Ay pa na ko naibawon nga katong nauna man siya sa ako nagsunod. Basta di mi layo. Kuan bay kanang presidente sa kanang nasod sa Afrika. Kalimot na ko ahangan nasod na.
Kuya <laughs>
Presidente. <laughs> Negro siya. Na ako grabe yun, dungan mig CR.
Grabe.
<laughs> Linya mi CR.
Diri sa ato pag doktor ka, mayor ka, diha man ka sa punsit sa simbahan no, sa Katoliko. So na gyud nay bangko diha, pag mulingkod ka diha karon siya, ayan na diha kay nay manas mayor mabot diha doktor. Adito tawo ng mga kuan. Pero sa Islam wala, kinsa to una makaabot diha dili ka pwede mo papawa bisan pag presidente pa ka sa kuan.
Kamabot.
Oo, pamabot kay walay kuan sa Islam, pantay tanan. Walay dakong posisyon pag atubang sa Allah. Kahuman, maabot ang panahon, gasulti ka sa Islam, gakhutba ka, ang imong naminaw mga doktor, mga abogado, ikaw ordinaryo ra lugar ka, wa ka kahuman sa ilang naabot, pero ang imong knowledge nga gidala karon kuyaw man.
Ah, labaw.
Maminaw na sila. Ano nimo na mga doktor, maminaw sa imo ha, mga abogado.
<laughs>
Kuyaw na permanente sa imo. <laughs> Kay ang gidala nimo nga knowledge, pulong na sa Allah. So, bugat kayo. Ang respeto po nila sa imo ha.
Ah.
Like one kayo kanang bugat ba. Ito yung Matupi San Fernando Bukidnon.
Ustad. Masya Allah.
Itong kalsada na ito ay patungong Davao. Ito yung lugar ng kapatid natin, no? May plano din tayo dyan ng masjid inshallah.
Masya Allah, insya Allah.